So, ito yung ito yung manok natin. Ayan. Kasya na. Ayan. So, bibili na lang tayo ng isda. May hotdog pa tayo ito. Isda na lang. Meron tayong tirang baka last month. May tatlong pirasong crab. Okay na yan. Tipid-tipid. Wala tayong pambili muna ngayon kasi may ano tayo. Tingnan mo yung kanin ko ng last week. Nilagay ko na rito sa taas kasi hindi ako kumain. Tsaka kailangan natin ng itlog. Mayroon pa akong eighteen piraso pala. Yan. So, anuhin ko muna to. Hindi ba to sira na ulam? Bawal kasi tayong mag ano. Lang.